Hirap na nararanasan mo, ano man ang hirap na napapagod ka man sa pamilya mo, ano man ang kabigatan na dala-dala mo sa puso mo, meron tayong Panginoon na malalapitan, praise God, hallelujah. Siya ang Diyos na nagpapawi ng ating pagod, praise God. Ang sabi ng pangako ng ating Panginoon, sa Kanya may kapahingahan, praise God, hallelujah. Maaaring nakakapahinga ang physical body mo.
Grabe, ang tara, ang parang summer na. Ang init. Ito yung Lego. Lego building ng Hong Kong.
Hi mga kalabs, yan si Belle. You see kung anong ginagawa niyan ngayon? Dahil mayaman ang mga kalabs. Ayan ang ginagawa niya. O ha? San ka pa? China Bank. Okay? Ganyan po ang style ng mayayaman.
Kain kami ng ano, kaya pa-adjust, tapos kain na.
Yes, magpapa-adjust kami. Pero busy pa at madami pang tao.
Init, kain kami ng ice cream.
Yes, kakain kami ng ice cream. Ang init po ngayon sa labas.
Mainit din yung damit ko eh.
Mainit, no?
Mainit to.
Yan, o, di ba? Mayaman. <laughs> Hehehe. Belle. Yan mga kalabs. O, diba? Dahil mainit na, mayaman kami ngayon kaya maghingi kami pambili ice cream. Grabe init, Belle.
Grabe, pinagpapawisan din ako eh.
Nandito na tayo sa loob ng M T R, ang init pa rin. Yan na, umorder, umorder, kumukuha siya ng pera niya. Yabang. <laughs>
Ibigay mo na ang Christmas bonus.
Ah, ulit. Ibigay mo na.
Ang Christmas bonus.
<laughs>
Tapos na. Tapos na.